Mga kaagimat, uh, meron po akong ipakita ngayon, uh, tigalpo sa ano, saging. Bali, bali tigalpo ito sa tao na ginagamit ng mga antingeros testing sa saging. Ay decode po natin to mga kaagimat na fake yung ano <laughs> ano nila, at tigalpo yung yung saging, uh, inuorasyonan, tapos pag pag open ito, nahihiwa na yung nasa loob. Uh, meron kasing nag nag-send sa akin ng private message sa Facebook, tapos nag-send siya ng ano, mga antingeros na gumagamit ng tigalpo, tapos yung saging nagawasak ay nahati sa loob. Tsaka gusto niyang malaman kung totoo ba yun. Um, sa panahon ngayon mga agimat, marami ng fake na antingeros, tapos ibubulgar natin ang ano nila, mga baho. Um, I think mga agimat, kung gagawin ko to, maraming magagalit sa akin, maraming mainsulto, maraming um, iengkwentro sa akin kasi uh, dinecode ko or binulgar ko yung mga mga ano nila, mga sistema na or mga mga anong tawag nito, yung yung mga fake nila na mga orasyon, or meron palang mga mga tricks or mga ano ang tawag no, hindi pala yung totoo. Okay. Lalo na nandun sa mga scammer na mga nagkukunwaring antingeros, hindi naman. Pero nang i-scam sila ng gamit ng tao. So, kawawa yung nang na-scaman. Uh, maraming nagchat-chat, nagte-text sa akin, tumatawag na na-scam daw sila. Mga halagang four thousand, may five thousand, merong ten thousand. So maraming scammer ngayon, tapos maraming fake uh, piki na antingero. So pakita natin mga kagimat, doon doon sa hindi to alam, um, meron kasi mga tao na na nag-message sa akin ito. So paano to ginawa? So halimbawa yung nag-orasyon ng mga fake na antingeros, mga antingeros na tinitigal po nila like ganyan, no? Pinihiwa nila, hipan, umusal na ng orasyon, tapos hinipan, tapos hiniwa nila. Tapos pag open nila, ganito, um, wala itong ano mga kagimat, wala itong butas, bago ito nasaging. Okay, open natin mga kagimat. Yung na-open na, nakita mo, oh, meron na siyang cut sa loob. Hmm?
So, bali, nag, sa, base sa orasyon nila, uh, nagka, sug, nagka, ano yung nasa loob ba? Hmm, nahiwa. Yung sa gitna hindi masyado. O nahiwa yung sa gilid. So, paano to ginawa mga kaagimat? Uh, mga fake na antingeros, ginagawa nila ganito. Um, isang saging, ito yung, uh, oops, nahulog na. Ito yung, nahulog na. Ito yung banana. Um, ahead of time, ang ginawa nila mga kaagimat, ahead of time, kumuha sila ng needle or dagom. Tapos, tinusok nila to ng dagom. Tapos, siniwa sa loob. Ganyan, no? Hihiwain mo sa loob. Hmm. Ah, malambot lang siya mga kaagimat kasi, ano eh, um, hinog na siya na saging. So, again, hiwa na naman ulit. Hmm. Hiwa. Hmm. So, hindi ito mapapansin ng mga mga viewers kasi dagom lang yun eh, or, or needle. So, wala, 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 halos wala ka makita. Tapos, ganyan lang paghawak nila, wala. Bago. Tapos, doon sila uusal ng mga orasyon na hindi naman totoo o hindi umiepekto. Tapos, inuusal nila sa saging. After nyan, hinihip. Ganyan. Nung after nyan, uh, i-open na nila yung saging. Tapos, papakita na nila na uh, napik, nahiwa na yung ano, nahiwa na yung saging sa loob. So, ang mga viewers nagtaka, oh, wow, totoo yun, makapangyarihan yun kasi saging, di ba? Um, nahiwa ang saging. So, isa na yan sa mga, uh, kung pag meron kayong nakita ng mga ganito, nag-post sila ng mga ganito na klase, um, malamang fake, fake yun na ano, antingeros. Um, meron pa isa mga kagimat, um, gusto ko din <laughs> i-share yung nagpapabaril. Okay? Yung mga antingeros na nagpapabaril na hindi tinatablan, hindi natatamaan, papabaril sila. Merong technique din yan na totoong baril, totoong bala, pero hindi ka talaga matamaan kasi merong techniques. Ang tawag dyan ay blank cartridge. Teka. Ang blank cartridge mga gamit, ito, kaagimat, ito yung bala na ano, or for example, ganito. Bala ito, wala na itong yung bullets na Ito yung basiyo ng bala, yung ano nito. Hindi ko alam yung mga terms kasi mga kaagimat. Ito yung tumatama sa tao, di ba? Meron tong pulbura sa loob. Tapos pag na-trigger na yung ano, baril, uh, pull, na pull na yung trigger niya na I don't know anong Tagalog niyan. Um, ito yung yung ano nito, yun yung lumalabas na tama sa tao, di ba? Tapos doon ka masugatan, mamamatay ang tao. Ang ginagawa ng ibang antingeros na nagpapabaril, hindi natatamaan, hindi hindi daw hindi daw na tatablan sa bala is merong blank card, uh, ito, itong shell niya, basyo. Meron tong pulbura sa loob, tapos wala na yung ano niya, yung ano ano nito, malinis sa Bisaya. Tapos sinisilyuhan na lang to ng pwede wax or kahit na anong silyo mo na masisil siya sa loob, sa dito masisil siya. Okay. Tapos merong pulbura sa loob. Once na ibalam, ilagay mo yan sa magazine, tapos ikakalabit, puputok din yan mga kagimat. Puputok siya pero wala nang lalabas na pulbura kasi nasilyo dito. Mayroong silyo dito mga kagimat. Pero yung ipakita na, for example, maggagawa ka ng fake na ganito, pakita mo yung magazine na meron talagang perfect talaga na bala. Pero once yung camera nakatutok na doon sa tao, pwede yung ano eh, i-change mo ng ano, ibang magazine na ma- mayroon ng ganito. Tapos yung tao magpapabaril, yung antingeros. After nyan, ah, ah, ah. So hindi siya natamaan or hindi siya tinablan kasi blank cartridge ang ginamit dito mga kagimat. Blank cartridge. Pwede siyang puputok. Merong basiyo ng bala after ng pumutok. Um, pero walang tatama sa'yo kasi blanco siya. Kaya mga kagimat, uh, I hope na hindi kayo magpapaano sa mga <laughs> fake na antingeros. Bahala na magalit sila sa akin. Okay lang yun. Basta ma-inform ko kayo na maraming peke na antingeros ngayon, sa panahon ngayon. At huwag kayong kukuha basta-basta sa Facebook kasi maraming mga scammer. Kawawa yung mga mga gustong matuto na nagme-message sa akin na ten thousand daw, five thousand, merong four thousand, merong three thousand, iba-iba pang mga amount niyan dahil sa mga scammers na antingeros. So huwag kayong magpaloko sa kanila mga kaagimat. Mas mabuti pa kung mag-order kayo doon sa mga vlogger. Kahit hindi sa akin mga kaagimat, doon sa mga vlogger na mga tunay, yung mga vlogger na mga totoo. Kahit hindi kayo order sa akin, uh, basta doon kayo sa hindi scammer. Okay mga kaagimat, uh, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and click the notification bell. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kaagimat na si Pharaon!